Hi guys! Ito yung aming ulam ngayon, tanghalian, gawa, bigay ni Mary Jane. Shout out to Mary Jane Soriano. <laughs> Sita, salamat sa iyong bigay na ulam.
May page siya dun na.
Mm-mm.
Anong page niya?
Meron siya. Yan guys, yan.
Ate,
Kung gusto nyo mag-order, order na po kayo. Ganito po yung mga luto niya guys. Masarap po guys. Kaya order na kayo.
at Ate Jane Seafood.
Ayan. Excited na yung aking anakis kumain. <laughs> Kasi, ah, sarap nga naman.
Pagod.
Tingnan mo nga naman yan, oh. May ano pa. May ano to? Tahong na may cheese.
Oo.
Yummy, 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 yummy ulam, guys. Sige, kain ka na, nak. Kuha ka na. Yan, gusto talaga niya yung alimango. Ako, favorite ko din alimango eh. Ganyan, oh. Ayan, oh, mataba, may aligi. Ay, sobrang pagod namin, guys. At least, masarap ulam namin ngayon. Nag-general cleaning kami ng anak ko sa aking bahay. Hindi ko maipakita, guys, kasi marumi pa talaga. Next time, pag luminis na. Pag malinis, ha. Pag hindi, hindi ko ipakita kasi kakahiya naman. <laughs> Ayan. Eat, kain po tayo, guys. Happy lunch. Bye. Kain tayo. Alimango na may, na may tahong. Yan, ang kanin ako. Ang dami. Thank you very, very much, Jane, sa iyong ulam. Napakabait mo talaga. Lahat na tinutulungan mo ako.
Yan na.
Pati ulam. <laughs> Thank you.